Hi Aquarius, February twenty twenty-four, Love Month. Kuha lang tayo ng love message para sa inyo. No matter what your relationship status, single, in a relationship, or married, this message is for you. Okay? Mensaheng gabay lamang po. Para sa mga Aquarius, buhay, relasyon, pag-ibig, anong maiwan natin para sa kanila? Message. Para sa mga taong maaring makapakinig nito, anong maiwan natin para sa kanila? February twenty twenty-four, Aquarius. Aquarius, ayan, may umaangat dito. At pa tayo? Aquarius, ayan, medyo marami. Kunin natin itong pinakaunahan. Okay, ito. And then, mag-add lang tayo ng dalawa. Okay? Four card spread tayo. Try natin. Ayan. Okay. So, Seven of Swords, reverse. Nine of Swords, Seven and Nine. Knight of Pentacles, reverse. And the Seven of Cups. Okay. I feel dito na merong pagka-overwhelm or overwhelming yung feeling. Emotionally. Or even spiritually. Yes po. Bilang kayo'y mga Aquarius, andito tayo sa Aquarius season. I will be honest, hindi ko ito tatamisan, pero parang yung overwhelming, it could be emotionally again. Pagdating sa inyong mga emotions, magiging ex- extra sensitive, sensitive ang ilan, may ilang worry, or may ilang pakiramdam kayo. Kasi nga, pag minsan, pag birthday natin, birthday season, umaangat yung ati-, ating mga emosyon. So sana, huwag kayong magpatalo sa pakiramdam na hindi kayo okay. Labanan ito. Yung sensitivity and emotions niyo talaga ay narito. I know this is a love message, pero maaaring meron kasing pagka, hindi lang overwhelming eh, maaaring ito yung ilang, mula ito sa ilang gawain nyo, responsibility, work, pera, pamilya. So baka dun kayo na-overwhelm. At dito parang, wait lang, birthday ko ngayon, birthday season ng mga Aquarius. Paano naman yung ako? Paano naman yung, yung pakiramdam ko? Yung ganong pakiramdam. <laughs> Yung inyong mga sensitivity ay aangat this month na hindi naman masama. Pakiramdaman nyo yung ikaw, ang iyong sarili. This is the best month na pagnilay-nilayan ang iyong emosyon, nararamdaman, iproseso ito sa iyong isipan, ang iyong relasyon. Okay? If in a relationship, kausapin ang iyong kapareha, communicate, Kumbaga, napakahalaga ng open communication right now, lalo pa kung mag-apply po yung aking na-mention na kailangan nyo ng, ng pahinga. Ayan. At dito, tatanungin ng sarili, Aquarius, sino ba ang pahinga mo? Seven umangat dito, nine of seven and seven, kaya nagulat ang Moonchild. Maaring ang pahinga mo ay nasa iyong mahal. Or manghugot mo yung strength na ito sa iyong kapareha, couples, attached, married. Okay? Or ito, hindi lahat mag-a-apply. Pero kung ngayon pa lang nakakaramdam kayo, para sa ilan, kahit pa pare-pareho po kayo ng sign, napakalawak po ng astrolohiya. Kaya hinihikayat ko ito. Idagdag lang ni Moonchild, napapakinggan niyo rin po ang inyong mga rising sign. Kasi yung nakagawian natin ay ang ating mga sun sign, which is Aquarius. So, baka mag-apply din po kasi yung mga rising nyo, yung messages doon. Pero if ever mag-apply man ngayon, itong pag-aalala sa inyong relasyon, pag-ibig, na baka magtapos or magwakas, may ilang tensyon, may ilang pagkasobra sa emosyon. Or kailangan nyo talaga ng total closure kaya sa inyong mga sariling isipan. Single, meron ka bang kailangan tapusin? Or nag-hold back ka pa ba sa ilang pakiramdam, emosyon mo dyan? Or baka umangat kasi talaga yung sensi- sensitive side nyo this month. Um, maiwan ko dito, allow yourself na damahin yung iyong kailangan damahin. Allow yourself to be vulnerable, yung kahinaan mo. Minsan kasi as a Aquarius, hindi natin, minsan napapakiramdaman yan, lalo pa nga kung meron kayong ilang responsibility. And this time, baka mahirapan kayong i-handle kasi more on the intellectual side kayo eh. More on na naipoproseso niyo ang mga bagay-bagay, pero bilang umangat po ang ilang sensitive side niyo dito, be open. Okay, yun yung pinaka-message ko sa um, anumang paraan nyo kung paano kayo makapag-let out, makapag-voice out ng inyong pakiramdam. Single, maaaring ito ay sa ilang kaibigan, ilang pamilya, ilang taong malapit sa iyong puso. Lalo pa po, kung meron talaga kayong pinagdadaanan, I will be honest, medyo may Seven of Swords kasi dito umaangat ang betrayal. Okay? Or kahit yung simpleng tensyon na pwede nyo maramdaman na kailangan nyo munang maghilom. It's okay to step back, to rest. I know birthday season namin, Moonchild. Bakit ganyan yung mga messages mo? Allow yourself, uulitin ko, na pakiramdaman na kailangan mong maramdaman. Yes, ipoproseso ito gamit yung iyong abilidad sa pag-iisip.
Huwag kang magpatalo sa emosyon. Nang at the same time, hindi mo naman din kailangan minamadali. Ito ay isang proseso, yung healing process. Give yourself the time na mag-heal. Iba-iba naman kasi tayo sa part na yan. Okay? Pero ano pa't? Ano pa't? Etong mga nararamdaman mo ngayon, Aquarius, meron at meron tong dahilan. Okay? Sige, mag-add tayo dito ng message. Aquarius, magpahinga. Parang yun yung pinaka-ano ko, deserve ang pahinga, lalo pa mga birthday season nyo, sa paraan na kayo makakapag-relax physically, mentally, emotionally, or even spiritually. My life started when I met you. So, may, may pagkamalalim. Maaring ito po ay, syempre pa sa relationship, left, let me have you. seven, seven, and seven. This is an angel number. Napaka-lucky nito. Pinapaiwanan or pinapaalalahanan ka ng guides na merong dahilan ng mga bagay-bagay kung bakit mo nararamdaman yung itong sensitivity, okay? Yung emosyon pagdating sa relasyon. Dahil mahal mo, okay? Let me have you, single. Meron kayong options, may choices, merong nandyan, hindi nyo pa man napupuna. I need more balance. two two seven seven seven. <laughs> Ayan. Balance is the key. Maaaring ito ay isang challenge lang para sa ilan. Kahit sa simpleng pakiramdam, hindi kailangan laliman yung bawat na, na babanggit ni Moonchild. Ano, kahit sa simpleng pakiramdam, kailangan yung magsabay or sumabay sa kung ano mang itinatakbo ng ganap ngayon sa inyong buhay relasyon. Ano pa't andito yung pag-ibig, andito pa rin yung katatagan. Maaaring ito ay isang pagsusulit na kailangan yung lagpasan, aking uulitin for those na nasa isang relasyon na. Let me have you. At the end of the day, andito pa rin yung aking nakikita right now. Maaaring ito po yung current energy. Tayo ay monthly horoscope, taroscope reading. Andito pa rin yung love this month. Papaangatin lang yung pagsabay. Panatilihin yung balance. Para sa inyo, ngayong February twenty twenty-four, Love Month, Aquarius.